News.
Sa ibang balita, mga kasama, mahigit 130 mga lugar ngayon sa bansa abay lubog pa rin sa tubig baha. May detalye mula kay Radyoman Angel Garcia. Angel.
RMN Live Report.
Nalubog sa baha ang ilang lugar sa bansa dulot ng bagyong Crising at Habagat. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, karamihan dito ay mula sa Region 3 o Gitnang Luzon. Kabilang sa mga lubog pa rin sa baha ang ilang barangay sa Mariveles, Hermosa, Pilar at Dinalupihan sa Bataan, gayon din ang mga barangay sa Likat, Guimba, Nampicuan, Lupao, Talugtog, Santa Rosa at San Antonio sa Nueva Ecija. Nalubog din sa baha ang ilang barangay sa Masantol, Macabebe, Minalin, San Fernando, Apalit, Samsuan, Mexico, Candaba at San Simon sa Pampanga. Gayon din ang mga barangay sa Victoria, Paniqui, San Manuel, Moncada at Ramos sa Tarlac. Baha din ang ilang mga bayan sa San Antonio, San Narcisco, Palaui, Iba at Santa Cruz sa Zambales at mga barangay ng Marilao, Malolos City sa Bulacan. Kaugnay niyan, tuloy-tuloy ang search and rescue operation sa mga binahang lugar. Puspusan din ang pamamahagi ng relief goods ng pamahalaan sa mapektadong residente. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Garcia, Tatak RMN.